Hi mga idol, magandang araw. Ah, tingnan nyo po kung papaano magpaanak ng isang baboy. Paano mag ah, magdilibor ang baboy. So ngayon, ah, yung baboy, mababoy ko nga na, na yun ay parang manganganak na ngayon talaga mga idol. So tingnan natin kung papaano mag ah, libor ng isang baboy mga idol. Kung magkaano ang anak. Ayan, nagsimula na mga idol ang paglabasan ng anak ng ating biik mga idol. Ayan oh. Makita nyo natin talaga ang ating eh, diba? Ayan, di ba? Kabang ang kulay mga idol. Kulay kabang. Isin mo, okay? Layo. O, kulay kabang yung uh, naglabas na biik. So, kung gaano alaga o gaano uh, ingatan yung anak. Uh, kailangan talaga ma maagapan agad kasi yung ilong niya ay mapunasan agad ng ating uh, tila para sa ganun ay hindi malumos mga idol. Eh, yan. Kita diha na putla lang. Hmm? Ano na putla ala. Hmm. Yan, di ba? Di ba? Malinis na siya. Titingnan mo mabuti oh. Lapit mo. Ayan, si Bibi Baboy namin. Oh, bagong anak, kabang ang kulay mga idol. Yan, so mamaya lalabas naman ulit ang isa. Okay.
No, sila kay bulaw. Tepo.
Ano ba? Uy. Uro ba yan kalaki eh.
Uto na dayong.
Ngiragat eh.
Nga na kay siya mag-anak no? Nga na gali na mag-anak?
Kasi ko ito. Kasi ko ito. Kasi ko ibang ako ay kay bago sa puno. Kasi ko ito buhutaran.
Kunti ko.
Ang una kay bubot.
Uy, nana sila gamay na baboy. Baboy na sila.
Pira dayon.
Di ani uy, hada pa na.
Kadugay pa niya malumos ina.
Diri uy.
Pagwala.
Pagwaon na butong masin.
Pirahanan tiil.
Ayun.
Magawas ra na.
Ti, oh, malumos. Pagkadugay mo ko ng tagat eh.
Okay. Pang-apat na piraso na po ito mga idol. Ang lumabas ng ating mga maliit na biik.
Didi, didi.
So, pang-apat na.
Dako ini, dako.
Puti siya lahat.
Dak.
Puti.
Dako ini.
Puti. Puti ang kulay lahat niya. Mayroong puntik, mayroong kabang-kabang.
Dako ini babay.
Si, pang-apat na po ito. Okay.
Oh. Yan na.
Kita sa now.
Ayun, butas. No.
Okay.
Ulo.
Okay, dito na po.
Punasi dayon. Sus.
Dito na po siya.
Punasi.
South Veterans, I am veterans mga idol.
Malul kay pag ulo an umuna, punasan mo dayon.
Kunasi man ulo jud.
Sige, bira. Bira mga idol, bira. Bira yan.
Dalawa, jud.
Ayan, isa lang yan. Diba? Okay. Okay, tingnan nyo po mga idol.
Punasin irong.
Panglimang piraso na po ito. Ha. Puntik-puntik, kabang. So, kabang naman ang naglabas sa...
Simod.
So, kailangan natin punasan agad yung ilong niya kasi may tendency nga malumos mga idol. So, kapag anak ang ating baboy, ay kailangan babantayan natin talaga, di ba? Ito na mga idol, oh. Yan, panglima na to, piraso. Sige. Okay, ilagay natin sa lagayan. Parang malaglag pa. Parang malaglag pa to, ah.
Limong kabang.
Okay. Okay.
Ulo. Dira dayon.
Ha, ha, ha.
Sus wa na lumos na ina.
Pang-anim, pang-anim, pang-anim. Pang-anim, pang-anim, pang-anim na piraso.
Ano sige ko na pud maaram oy.
Pang-anim, pang-anim. <laughs>
Unan irog pa.
Agay! Humana. Humana na ilong. Okay. Kabang pa rin, mga idol. Kabang pa rin ang anak ng ating pig. Maliit na pig. Yan, ang baby pig natin. Jojo, di ba? Yun ang pang ano niya, oh, pang ano niya, pang balot. Eh, parang plastic to, idol ah. Ayan, dandahanin mo pagbutong. Huwag mo nang utudin na ulit. Nadayo agad.
Ayaw pag iskat.
Kaya daanan mo lang yan.
Ano ina di daw ayo pag bukal ma.
Uy, ito talaga.
Pud kay gibirakon man na pud an kuan na aram na na utod ina sa puso do.
Ano ba yan? Ano ba yan? Ay, hala, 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 hala. Hala, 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 hala. Ayan. Okay. Ang dali lang maputol nito ano. Yung puso na yan. Diba? Oo, tatakbo ka na. Magmisan ka pa, tatakbo ka na. Sige, ilagay natin dito sa ating lagayan.
<laughs> Ginawa na yaw. So da, dito natin ilagay sa uh, styrofoam. Kung saan doon sila nagtitipon. Saka kasi mainit dito kasi ang, ang klima pag marami sila mga idol. So kailangan nila ang init. So dito medyo magkaroon tong init. Okay.
Ah. Pa? Nag-awas pala. Diyan na, pada na.
I need one white color. Okay. Kibot-kibot pa.
Ang ikog.
Ano guys, so ikog.
<laughs> Ulod.
<laughs> Bulati. Nadilid oh.
Ulod.
Nadilid. Kulay unda nadilid.
Sige, pasiguro.
Na ano ba na plaster ay? Dilid oh. Oh, balik yung oh.
Ay, bisikol. Kita? Ay, sus.
Ito na! Kulay kabang. Oh, naglagom siya oh.
Nirong.
Ayan.
Bulkit gapon. Kalapat.
Kabang ito ng babuya.
Kadugay mo man, uy, may masunod pa sa iyo. Huh?
Dila.
Duya eh. Dugay siya, nadilid siya gano'n.
Ay.
Hmm, itom na oh.
Bibi Jojo. Bibi Jojo. Gang, lubi sa baba gang. Okay, pang pitong peraso na po ito mga idol. So siguro maabutan tayo mamayang gabi. Munti. <laughs>
Hmm, ako na kaya di pa oh.
Ha?
Umaka na po.
No? Okay, abutin tayo ng gabi mga idol sa pag-anak ng baboy. Pitong piraso na po ang nalabas.
Bukod sa no?
Ah, sa ngayon is ah, gabi na. Abutan tayo ng gabi. At malaki pa yung tiyan niya. Siguro marami-marami pa ang nasa loob. So maghintay tayo. Um, lumabas sila lahat.
Hindi ka may.
Okay. Okay, okay lang. Okay lang yan.
Doon.
Una. Balik na lugod.
Anong kulay?
Mm. Mm. Simod. Mm.
Hana, Jo.
Tapos simod pa.
Udro.
Mm, kabang na naman.
Ano na pagbidyo mo kay ipabas ka?
O, buta.
Sige na, oh, nakaginawa ka na. Wala na, ginawa na.
Buta, Jo.
Basta ginawa na. Dako.
Mm, mm.
Pamo na mata.
Haha. Okay. Shout out sa mga nanonood sa akin ngayon.
Ta kay dako ina.
Tingnan mo mga idol.
Uy.
Shout out sa
Ipauli din ng bata kagabi na.
Ano na, Jo?
mga nanonood
Iuli na dito.
Iuli na ito, iuli na.
ng ating video ngayon.
Iuli na kagabi na.
So, mangisay-kisay pang ating baboy na maliit.
Sa dako ah.
Hmm.
Ta dako sabi malaki, Jo.
Si patuloy rin natin.
Sabi ko sa ima.
Malaki ito, malaki.
Ang laki niyang baboy na to. Ang laki oh. Ang laki ng labas nga anak niya oh.
Oh, laki. Ah, malaki.
Malaki, kulay kabang mga idol.
Yan.
Mm, hada pa.
Ipakita yung ano
Hada pa oh.
Okay, mayroon pa isa.
dito.
Mm. Kaya Jason.
Sumunod na po ito. Kunin ito, ito. Inaya, inaya ko kaputol.
Wa na. Na.
Okay.
Mm. Sige, punasi.
Okay. Sunod-sunod mga idol. Dalawang piraso.
Hada pa ho.
Ah, wala pa. Ah, kawawa. Kasi nagpunga-punga na mga idol. Oh. Wala pa eh.
Hada un, utong na nga ni ta ah.
Yay, how are you?
Ah, gamay ni John, ang hili na.
Oh.
Dami itong pinakamaliit.
How are you?
Biya.
Ito yung maliit konti sa sumunod ng kabang na nilabas natin ngayon.
Yan. Yan, ito maihid. Ihid. Oh.
Diba? Diba?
Ah, maliit ito, maliit.
Sas putol din puso dyan. Oh. Nabira. Kumusta?
Ta.
Kumusta kayo?
Yan.
Oh. <laughs> So, inabutan tayo ng gabi mga ka-idol.
<laughs>
Ito na po yung anak siyam palang lumabas mga idol. Tingnan nyo po ang laksi-laksi or ang liksi ng mga anak niya na lumabas mga idol. Siyam na piraso po ito. Lahat ay mga kabang. Mayroong puti, uh, puro, mayroon rin kabang. So ang ating pa, ang ating anayon na inahing anay baboy ay malaki pa po ang tiyan. Tingnan nyo po mga mag alas sais trenta na po ngayon. So magabihan kami o dadarating datingan kami ng uh, gabi ngayon. So goodbye and God bless. So see you my next uh, videos this time because uh, abutan tayo ng uh, dilim mga idol. Tingnan nyo po ang baboy. Oh, malaki na ano tiyan. Okay. Ay baka maglibor na po siya ulit mga idol. So medyo dilim na po. So God bless and thank you. Bye bye.